Ang pagiging isang mekaniko ay hindi basta-bastang trabaho. Minsan, nahuli namin ang trouble, aabutin pa kami ng siyam-siyam bago pa man namin makuha yung isang problema ng motor niyo. Tulad naman ito, hindi siya aandar. Ito lang ang kanyang problema. Pero bago namin mahuli ito, posibleng nag-check pa kami sa kuryente mula dito sa kanyang stator connection patungo sa CDI, ignition coil, patungong spark plug, at tiningnan namin kung mayroon ba siyang kuryente. Linis pa kami ng carburetor, hindi basta-bastang linisan namin kasi ang sikip. Kaya minsan, pag nahuli ng trouble, akala nyo maliit lang na trabaho. Kasi sa tingin nyo maliit lang na problema, yun, binarat nyo ang labor namin. Minsan, hindi nyo pa kami binayaran. Sinabihan nyo pa kami, sa pagbalik mo lang ang bayad. Minsan, hindi pa kayo bumabalik. Yan ang pinakasakit sa amin kasi marami kaming mga anak na pinapakain, hindi pa kami binayaran. Kaya wag naman na ganun para patas lang tayo. Lumaban kami ng patas, bigyan nyo man kami ng patas.